Kapag ikaw daw ay nakakakita ng mga multo, ibang elemento, sabi nila ay bukas daw ang iyong third eye.
Hmm.
At sinasabi rin ng mas nagpaparamdam daw ang mga espiritu <laughs> tuwing undas. Nako, kinikilabutan ako. Totoo kaya yun, Fee?
Naku, eh, alamin po natin yan mula kay Nick Nangit, isang spirit quester at celebrity psychic. Magandang umaga po and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas. Hi!
Magandang magandang umaga sa inyo. Of course, Rise and Shine, and of course, Fifi and She. Thank you so much.
Alam mo, we are very happy that you're back here with us sa studio.
Yes, live.
Oo, live, di ba?
<laughs> Oo.
Okay, Nick, maari mo pang ipaliwanag kung ano ba ang third eye at ano ba ibig sabihin kung meron ka nito?
Yeah. Yes. Ang third eye kasi is not necessarily yung dito sa forehead mo, no? Kasi ang <coughs> third eye is pagbukas ang iyong psychic senses, okay?
Excuse me.
Any two, kahit na dalawa lang, it means may third eye ka.
Ano yung any two?
Ibig sabihin niyan, okay, ang psychic senses natin kasi, counterpart yan, lahat ng physical senses natin. Ibig sabihin, nakakarinig tayo, nakakakita tayo, nakakaamoy, di ba? Nakakalasa, nakakaramdam.
Ano?
Yun yung mga sense of hearing, sight, etc.
Yes, sight, yes.
Lahat yan may counterpart sa psychic realm. Ibig sabihin, may mga tao na nakakakita ng mga bagay na hindi nakikita ng ibang tao. So, psychic sense of sight. So, clairvoyant, yung mga ganon. So, yung mga nakakarinig, clairaudient. So, lahat yan. So, yeah, meron nakakaamoy.
May amoy?
Di ba minsan pag kami namatay, biglang parang, bakit may amoy kandila?
Naaamoy.
O kaya amoy
Ayun.
O bulaklak.
bulaklak, di ba? Pero hindi mo alam na meron na palang namatay. And then later on, mababalita mo, ay, namatay si ganito. Na-sense mo siya through the smell.
Okay.
Psychic sense of smell. So any two combination ng mga psychic senses makes your third eye open. So hindi talaga yung nakakakita ka lang.
Oh.
Maraming instances eh. Minsan daw sinasabi nila nakita sila ng anino. Tapos pwede daw puti o kaya itim.
Yes.
Pero siguro for the sake of everyone's information, bakit at paano ba nabubuksan ang third eye?
Yes.
Ano ba to? Nadidevelop ba to? Or is it already considered as a gift?
Yes. Okay.
Tell us more.
Yeah, very good question. No? Kasi lahat tayo may capability.
Mhm.
Except that habang lumalaki tayo, nagiging more logical tayo because ang system of education natin is very right side, ano?
Okay.
So nagiging ano tayo, sorry, the left side of the brain, nagiging very analytical tayo.
Okay.
Unlike kapag bata ka, di ba may mga bata sinasabi nga may kalaro sila, <laughs> tapos sasabihin ganyan, uy, guni-guni mo lang yan, di ba? Yun ang parang sinasabi, guni-guni mo lang yan, hindi. Pero sa totoo lang, ang mga bata, mas bukas because very innocent sila. So nase-sense nila ang mga bagay-bagay na hindi na nase-sense ng mga may edad na. Kasi very practical na tayo, kaya hindi na natin nase-sense. Pero yung mga bata, talagang ano sila. So, meron talaga lahat tayo pinanganak na gano'n, pero may mga iba na lalong na-enhance or na-develop.
At saka may tatlong instances, halimbawa, na hindi mo ina-expect pero kusang magbubukas ang sinasabing third eye.
Mm.
Halimbawa, pag ikaw ay nagde-delirium, yung may matinding sakit talaga, minsan nagugulat ka na lang biglang may makikita ka mga
Mm.
Mhm.
bagay-bagay kasi severe na yung iyong condition, okay?
Mm.
Pangalawa, yung mga tinatawag na naalimpungatan ka, di ba minsan tulog ka paggising mong ganyan, biglang parang may dumaan?
Oo.
Mm.
Yun ang pangalawa. At yung pangatlo naman, yung mga near-death experiences.
Okey.
Hmm.
Yung mga nasa bingit na ng kamatayan, tapos bigla na lang, makikita lang parang lumulutang sila.
Mm.
So parang nakikita nila, di ba may mga kwento na ganyan na nasa ospital, nakikita yung mga katawan nila, di ba?
Oo, oo.
Yun. So, maraming instances, pwedeng ma-develop, ma-enhance.
Okey.
Oo, totoo ba yung ang mga sinasabi nila kapag daw undas, mas marami kayong nakikita at mas marami kayong nararamdaman ng mga espiritu?
Yes. Yes. Kasi ang undas kasi, this is even before the Christian era.
Hmm.
Ang mga Celtics, Druids, mga Wiccans, paniniwala nila talaga ang tabing na naghihiwalay sa mundo ng mga buhay at mga patay ay mas manipis.
Mm. Hmm.
Kaya nararamdaman natin, nase-sense natin ang mga yumao na, yung mga kaluluwa nila, nase-sense natin. Eh lalo na kung ang tawag sa'yo, isa kang sensitive. Pag sensitive, madali mong maramdaman ang mga ganito.
Mm.
Mga, hindi lang kaluluwa ha, pati mga maligno, mga nilalang na hindi nakikita.
Mm. Hmm.
So, minsan 'pag takot na takot ka, parang mas lalapitan ka?
Pwede yon, pwede. At saka
Ayun.
So, dapat 'wag.
hindi lang ha, hindi lang yung dahil sa takot kapag negatibo ang kondisyon mo, let's say masyado kang depressed
Okey, ayun.
Hmm.
or masyado kang problematic, pwede mo rin ma-sense sila.
Ah, okey. Pero scientifically speaking, if we're talking about that, that could lead to bipolarism.
O kaya,
Kung halimbawa yung nakakarinig daw, nakakita.
yeah, yes.
Hmm.
Kaya nga may mga instances na ang diagnosis sa kanila kagad, bipolar daw sila or schizophrenic.
Okey.
Hmm.
Mm.
But then later on, they tend to realize na sila pala ay may gift of healing. Merong
Okey.
Oh, may gano'n.
mga ganon, oo.
Ah, okey.
Yes.
Okey.
Pero sinasabi nila makapangyarihan ang utak.
Oo, pero
Yes, that's true. Makapangyarihan talaga.
Mm.
posible din ba yun? Kasi meron akong kaibigan na adult na siya, siguro mga nasa around 35, 40.
Mm. Mm.
Mhm.
Ta's nung namatay yung tatay niya, parang ang sinabi ng tatay niya, "May ibibigay ko sa'yo yung regalo."
Oo.
Ta's nung namatay yung tatay niya, nagkaroon na siya ng third eye. So, pwede ba yun?
Pwede yon. Yes, pwede yon. Or sabi ko nga, di ba, pagka nagkaroon ka ng near-death or traumatic experience, pwedeng magbukas yung third eye mo. So, not necessarily attributable do sa tatay niya na yun ang regalo.
Mm.
Pero pwedeng nagbukas because of sobrang depressed siya.
Mm.
So, nagkakaroon yung trauma of having a parent na namatay.
Mm.
Mhm.
So, pwedeng mag-open din.
Ah, okey.
Pwede yon.
Pero going back dito 'no, totoo ba yung paniniwala na tuwing Undas ay dumadalaw talaga sa atin yung ating mga yumaong mahal sa buhay?
Hmm.
All year round, pwedeng nandyan sila.
Okey.
Mm.
Pero kasi nga nakasanayan na natin na kapag undas ay nagpupunta tayo sa mga puntod, di ba, ng mga yumao sa buhay, kaya pwedeng lalo natin sila maramdaman.
Mhm. Okey, may I know po, ano po yung pinaka-worst na na-experience niyo seeing this kind of multo?
Mm.
Naku, ang dami.
Okay.
<laughs> The worst was, let me see, La Peral House. I was brought there by PTV also, RPN, ganyan.
Okey. Okey. Mhm.
So, dinala ko sa Laperal House sa Baguio, 'no, and I was surprised, I had no idea kung anong nangyari. Pagbaba ko pa lamang ng van, sabi ko doon sa PA, executive assistant, yung EA, sabi ko, "Sino yung bata na nasa pool?" Natakot siya kasi pinag-uusapan pa nila may nalunod pala doon. And then I went,
Ah.
Nakita mo.
yeah, pagpasok ko pa lang ng gate, now I went up, I went up.
Oo.
Nakita ko rin yung nagpakamatay na yaya, nagbigti.
Mhm.
Sobrang bigat. So I think that was the worst kasi series of deaths eh. Mabigat ang feeling. Even up to now, hindi resolved kasi the family wants privacy.
Paano oo.
Anong nakita mo? Shadow o yung actual na itsura nila?
Halo-halo. Oo, may shadow, meron talagang actual na itsura, pati yung may bata raw na tumakbo sa street, so
Halo-halo na. <clears throat>
Mhm.
nakita ko rin yon. At pati yung parents.
At hindi mo alam 'to nung nakita mo?
No idea. Kasi gano'n naman kami as spirit questers, di ba? We don't ask, di ba? In fact, pagpasok ko nga sa loob ng living room, pumunta ako doon sa ano, yung relo, yung grandfather clock.
Oo.
Pumunta ako roon. So, may nakita kong batang katabi ko. Hindi, sabi ko, "Ay, multo tong batang to, no?" Apparently, kinuwento nung caretaker, favorite spot pala yon nung yumao, oo.
Oh, nung bata.
Okey.
Oh.
Kaya nandun yung bata.
Mm.
Oo.
Eh, dito kaya sa studio,
Ah,
Oo, may nararamdaman ka ba?
meron ba?
meron, oo.
Sige nga,
Meron.
<laughs>
i-share mo naman sa
Kwentuhan mo kami, anong meron sa kanya, anong ginagawa niya?
Hindi, ano lang naman, <laughs> matatakot na sila. <laughs> Hindi, ano, well, may lalaki sa likod. Mga, kasi ano, ha?
Ano yun, retirado ba yan dito sa PTV? Nag-retire ba yan dito?
Hindi ko pa ma-sense yun eh. Pero kasi alam nyo, ang mga networks kasi, TV stations, full of ano kayo, electricity, and that's energy.
Okey.
Mm.
Lahat kasi tayo, when we die, yung kaluluwa natin ay energy forms na rin.
Mhm.
So they tend to be attracted and most likely, baka nagwo-work dito before, lalaki.
Mhm, ayun.
Yeah.
Wala siyang sinasabi sa amin ngayon?
Wala naman, nakatingin lang.
Parang
Kasi may mga,
Nanonood, isa lang?
nakabantay.
oo, kasi may time na they're so attached to the place na kahit na wala na sila dito, ayaw pa rin nila umalis. Kasi meron tayong free will. Kung ayaw pa natin umalis, nandun tayo.
Hindi ka tumatawid doon sa next life.
Yes. Yes, parang sila ano, naalala niyo yung
Oo, bakit kaya siya nandito pa?
Oo.
pelikulang The Others ni Nicole
Oo,
Oo, oo.
Kidman, di ba?
oo.
Ayaw na nilang umalis doon sa bahay. Kaya even after 100 years, sila yung tinatawag na mga nag-haunt.
Mm.
Okey.
Kaya nagiging parang haunted house, di ba? Pwedeng ganon.
Ah, okey.
Pero hindi naman ibig sabihin mananakot sila. They're just here. Parang comfortable lang sila.
What could be the cause? Bakit di sila, I mean, aside from it's the free will, pero
Ayaw nilang
Oo.
bakit hindi sila tumawid going to the next life?
Ayaw pa nila.
Gano'n? Tapos even if it would take so much years, sabagay hindi nila mararamdaman yung taon, eh.
Oo, ayaw pa nila. Yeah, kasi iba, yes, exactly. Kasi iba yung concept of time natin eh. Sa kanila kasi parang it's just today. Oo, parang gano'n.
Okey.
Kaya ayaw pa nila, or maybe they get attracted to the energy of the place. Masaya.
Attached sila sa area.
Attached sila.
Naku, ano
Ayun.
Yes.
ba yun? Naku, ang dami pang gusto kong tanungin actually, ano? Pero hindi. Maraming salamat, Nick Nangit, na isang spirit questor na lagi kayong nandito at we really appreciate all your inputs today.
Yes. Of course, I love Rise and Shine Philippines and all the hosts.
Yes.
I missed all of you.
<chuckles>
Yes.
Yes, go ahead. I think you have an upcoming show?
Yeah.
Ah, yes.
Well, tonight on my channel, YouTube, yeah.
Okey.
There are two, ano, yung isa pag-usapan namin mga maligno.
Okey.
Okay, at saka after that, again, i-continue ko yung channeling nung namatay yung father niya. So, sa channel ko na, Nickstradamus.
Hmm.
Yun lang.
Ayun,
Alright.
Yes.
alright.
Maraming salamat, Nick, sa Yes!
Happy Halloween!
Happy
Happy
Mm.
Halloween!
Halloween! I will miss you again. <laughs> See you soon.
Thank you.
<laughs> Thank you.